Magandang gabi po sa inyong lahat. I'm Marivic Beleta, YouTube channel. Please subscribe po. Salamat po. Ang topic ko po ngayong gabi ay tungkol po sa nagpatawas uli na medyo meron daw isang taong kamag-anak niya na hindi mo alam kung bakit galit sa kanya, lalo na pagka tungkol sa pera. Alam niyo naman po, di ba po, kahit po kamag-anak yan, kaibigan o sino man, pagdating po sa pera ay nagagalit po pag hindi po natin napagbigyan. Pero po, dapat po maintindihan po natin na lahat po naman tayo ay nangangailangan po ng pera. At kung ang tao po ay hindi po nangangailangan, hindi po yan magdadamot. Yan po ang pagkaalam ko po. At dahil nga po sa nararamdaman niyang galit ng isang kamag-anak po ay pinatawas niya po sa akin. At lumabas po sa tawas ang mukha ng kanyang kamag-anak. At ito po ay papakita ko po sa inyo. At ito po ang aking tawas po. Di ba kitang-kita nyo naman po dyan? Ito po ay isang mukha na hawig na hawig po ng kanyang kamag-anak. At kilala ko rin po yon. So maniwala po kayo. Totoo po yan. Salamat po.